Magandang hapon sa inyong lahat, aking mga anak. Ako'y nalulugod sa inyo kung palagi kong nakikita ang inyong magagandang ngiti.
Amen.
Ngiti lang, aking mga anak, ay pinasasaya niyo na ang aking puso.
Amen.
Sapagkat nakikita ko na kayo ay masaya. No? Ako ito ang inyong inang Birheng Maria, na siyang magtuturan sa inyo sa oras na ito. Lugod na lugod ako sa inyo, aking mga anak. Bagamat kokonti lamang kayo sa banal na tahanan ng Ama, ngunit patuloy niyo pa rin ginagampanan ang inyong tungkulin, ang inyong pagdarasal ng aking banal na Santo Rosario. Tunay, aking mga anak, sa tuwing kayo ay magdarasal ng aking banal na Santo Rosario, ay kayo ay nakatutulong sa inyong mga kapwa. At kung kayo ay mananalangin ng aking banal na Santo Rosario, ay huwag ninyong pamalagiin na inyo lang ang inyong ipapanalangin. Kundi ipanalangin niyo, aking mga anak, ang mga kaluluwa na pagala-gala. Sapagkat sila rin ay mayroong karapatan upang makita ang liwanag papunta sa kaharian ng Ama. At ganon din sa mga kaluluwa sa purgatorio. Ipanalangin niyo sila, aking mga anak, upang sila ay makaakyat na sa kaharian ng Ama. At ipanalangin niyo rin, aking mga anak, ang mga taong buhay. Sapagkat ang mga taong buhay na iyan ay wala silang oras upang manalangin ng aking banal na Santo Rosario. Ngunit sa pamamagitan ninyo, aking mga anak, sila ay mababago sa kanilang mga buhay. Lalong-lalo na, aking mga anak, sa mga digmaan na nangyayari sa iba't ibang panig ng mundo. No? Kailangan ninyong ipanalangin sila, aking mga anak, Hingin ninyo sa Ama ang kapayapaan
Amen.
upang sila ay magkaroon ng kapayapaan sa kanilang mga bansa. Sila ay nag-aamo ng dahil sa kapangyarihan. Ngunit sinasabi ko sa inyo, aking mga anak, walang ibang nagmamay-ari ng kapangyarihan, kundi ang Diyos na kataas-taasan, ang siyang lumikha ng langit at lupa at nagbigay ng kanilang mga buhay.
Amen.
Kaya ang mga buhay na iyon ay hindi pwedeng itapon na lang, kundi ito ay regalo ng Diyos na kanilang dapat na ingatan. Ako'y nalulungkot, aking mga anak, sapagkat pati na ang mga musmos, ang mga batang paslit na walang kamuwang-muwang sa digmaang nagaganap, ay nagbubuwis din ng kanilang mga buhay.
Amen.
Kaya aking mga anak, sa pamamagitan ng inyong pananalangin, ay kayo ay diringgin ng Ama na inyong pinaglilingkuran.
Amen.
Hingin sa Ama na pahupain na ang gera, ang mga naglalaban-laban ng walang katuturan. Sapagkat walang imposible sa inyong Diyos na kataas-taasan. Kaya aking mga anak, pagpatuloy ninyo ang pagdarasal ng aking banal na Santo Rosario, sapagkat ang pagdarasal ng aking banal na Santo Rosario ay mayroong kaakibat na kaliwanagan at kapayapaan.
Amen.
Ang tagubilin ko sa inyong lahat, aking mga anak, huwag kayong manghinayang, huwag kayong sumuko, bagkus kayo ay magpatuloy na manalangin, manalangin, manalangin ng aking banal na Santo Rosario. Salamat sa inyong lahat, aking mga anak. Salamat, salamat.
Praise Yahweh.
Praise God.
Praise Yahweh.
So ngayon po, dadako na po tayo sa ikaapat na mensahe mula sa panalangin papuri.
Sabi ko sa alas eh. Wala na ba tayong tatawanan?
Si Lina. Patapos pala pa si Lina.
Ni Ginang Pastora,
Lina, Ate Lina, nagti-therapy. Si Ate Lina.
Hindi pa ba?
Tapos, Ate Lina.
Ni Ginang Lina, sa interpretasyon ni Inang Tess.
Ate Lina, nasud konti. Yan.